Rob Gomez trending sa social media, may relasyon nga ba kay Herlene Budol? Usap-usapan ngayon ang Kapuso actor na si Rob Gomez matapos itong mag-post sa sariling Instagram account ng mga screenshots ng usapan nila ng actress beauty queen na si Herlene Budol. Nagulat ang madlang people nitong Miyerkules, December twenty, nang bumandera sa mismong I G account ng aktor ang di umano'y conversation nila ng kanyang leading lady sa Magandang Dilag. Base sa screenshot ay tuwing gabi ay nagkakausap sina Herlene at Rob. May mga pagkakataon rin na nagkikita ang dalawa. Bukod pa rito ay may usapan rin ang dalawa ukol sa kain at mababasang tila may nangyari sa pagitan nilang dalawa. May isang screenshot rin kung saan makikitang sinabihan ni Rob si Herlene na huwag itong tumawag dahil papunta ito sa kanyang anak na si Amelia. Matatandaang noong August twenty twenty-three lang nang magsalita ang dating beauty queen na si Shaila Rebortera ukol sa kanilang relasyon ng Kapuso actor matapos nitong sabihing single siya sa kanyang interview sa Fast Talk with Boy Abunda. Ipinakilala rin niya sa publiko ang kanilang anak ni Rob. Matapos ang kanyang pag-amin sa relasyon nila ay ang kanyang desisyon na lisanin ang poder ng Kapuso actor kasama ang kanilang anak kasabay ng pagpo-post nito ng mga larawan kung saan makikitang may mga sugat at pasa siya sa katawan. Speaking of Shaila, makikita rin sa ipinost sa account ni Rob ang pag-P M ng huli kay Herlene kung saan tinatanong siya nito kung maaari ba silang magkausap. Base sa screenshot ay makikitang nagpaalam pa ang Magandang Dilag lead star sa Kapuso actor kung re-replyan ba niya ito ngunit sinabihan siyang huwag. Pero ang pinaka-nakakalokang revelasyon ay ang larawan ng dalawang pregnancy test na parte ng post ni Rob na nakatag kay Herlene Budol. Bukod pa kay Herlene ay makikita rin ang pakikipagpalitan ng mensahe ng Kapuso actor sa isa pang aktres na si Pearl Gonzales. Kasama din sa naipost ang aktres na si Bianca Manalo. Kapansin-pansin din sa message na may sinabi si Bianca tungkol sa Valenzuela, na kilalang hometown ng kanyang boyfriend na si Senador Sherwin Gatchalian. He's not here. He's in Valenzuela, batay sa message daw na nanggaling kay Bianca. Sa Instagram naman, makikita ang umano'y mensahe din umano ni Bianca kay Rob. You didn't reply on Telegram. Meron ka na naman na pick up na ibang girl no, saad sa message na tila nanggaling sa I G account ni Bianca. Sa ngayon ay wala pang pahayag si Rob ukol sa isyong kasalukuyang kinasasangkutan. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!